Magandang araw mga kabopols. Kapag narinig mo ang salitang Africa, ano unang pumapasok sa isip mo? Leon, giraffe, tribo, o gutom at kahirapan? Pero teka lang, ang Africa ang ikalawang pinakamalaking kontinente sa buong mundo. Sagana sa langis, ginto, brilyante, uranium, kape, kakao at iba pa. Sa dami ng yaman sa lupaing ito, parang imposibleng mahirap sila. Pero bakit nga ba hanggang ngayon, karamihan sa mga bansa sa Africa ay naghihirap? Bago ka manghusga o ma-offend sa video na ito, tandaan natin, realidad ang pinag-uusapan natin. Hindi tayo nang-iinsulto. At oo, maraming bansa sa Africa ang talagang nasa ilalim ng matinding kahirapan. Halimbawa, ang Burundi na may G D P per capita na two hundred forty dollars na isa sa pinakamababa sa mundo. South Sudan, higit sa walumpung porsyento ng populasyon ay nabubuhay sa ilalim ng International Poverty Line. Central African Republic, mahigit animnapung porsyento ng tao ay walang access sa basic healthcare. At marami pang iba. Pero linawin din natin, hindi buong Africa ang mahirap. May mga bansang umuunlad, gaya ng Rwanda, Botswana, Ghana o iba pa. Isa sa mga ugat ng kahirapan ng Africa ay ang brutal na kasaysayan ng kolonyalismo. Bansang tulad ng France, Britain, Belgium, Portugal, Germany at Spain. Lahat yan dumayo para pagsamantalahan ang likas na yaman ng Africa. Ginawa nilang minahan, plantasyon at alipin ang mga tao. Pag-alis nila noong kalagitnaan ng nineteen hundreds, iniwan nila ang bansang walang matibay na institusyon, walang maayos na gobyerno, at walang sariling kontrol sa ekonomiya. Kumbaga, giniba muna bago iniwan. Nang makalaya ang karamihan sa mga bansa sa Africa, hindi kusang gumanda ang kalagayan. Marami sa mga leader ay naging diktador, tiwali at mapagsamantala. Mga banyaga pa rin ang may kontrol sa pagmimina, langis at ibang kalakalan. At dahil dito, hindi umaabot sa ordinaryong mamamayan ang kita. Sagana ang bansa sa likas na yaman pero mahina sa pamamahala. Idagdag pa dyan ang civil war at ang etnikong kaguluhan na madalas ay may basbas o tulak mula sa dayuhan. Ang mga bansang sinasakmal ng kaguluhan ay hirap umasenso. Mababa ang literacy rate at maraming lugar ang walang akses sa maayos na edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Kahit gusto ng tao magtrabaho o umasenso, walang sapat na suporta.
At ngayon, kahit wala nang mananakop, may bagong anyo ng pananamantala. Tinatawag itong neocolonialism. Malalaking korporasyong banyaga ang kumokontrol sa industriya at kadalasan barya lang ang napupunta sa lokal. Bilyong-bilyong dolyar ang kinikita ng mga dayuhang bansa habang ang mga taga-Afrika ay nakatingin lang at umaasang may matira sa kanila. So bakit mahirap pa rin ang Africa? Hindi dahil tamad sila, hindi dahil kulang sila sa likas na yaman. Kombinasyon ito ng mga napakaraming salik, mula sa kasaysayan ng pagsasamantala hanggang sa sistema at gobyernong tiwali at makasarili, at global na structure na dinisenyo upang makinabang ang mga mayayaman at maimpluwensya. Ano sa palagay nyo, mga kabopols? Mag-comment kayo sa baba. Gusto ko malaman ang opinion ninyo. Hanggang sa muli, mga kabopols.